So ayun nga guys, isang mapagpalang araw po sa inyo. Ngayon to, nandito po tayo sa Manila Baywalk Dolimite Beach. Pero bago simulan ang paglalakbay dito sa Dolomite Beach, hindi ka pa na-subscribe channel ko, please subscribe my channel, like and share, and hit the bell para update ako. Welcome to my channel, Alfred's Home Cooking. So ayun nga guys, andito na tayo sa Manila Baywalk Dolomite Beach. Tara, baba tayo. So ayun nga guys, ang ganda ng ano dito, may mga batong puti na pwedeng paglakaran. So kung meron kayong panahon na pumunta dito, dito ay pumunta sa, kung galing ka ng Monumento, mag-LRT ka, tapos sumakay ka ng LRT Monumento, tapos baba ka ng United Station. Dito mo masisilayan tong Manila Baywalk Dolomite Beach. Tara, tingnan natin. Sa ngayon, bawal nang munang apakan to o maligo dito sa Dolomite Beach sa Baywalk. Wala kasi delikado at medyo malakas ang alon eh. Tingnan natin yung mga collection dito din sa mga bato na kinolekta upang maipakita. Ang daming mayang nagliliparan dito.
Ang entrance po nga pala, libre nga pala ang entrance ngayon dito sa Dolomite Beach dito sa Manila. Guys, bawal nga palang kunin itong mga white sand dito sa Dolomite Beach. Dahil yan ay provide lang ng gobyerno para ilagay dyan. Pero bawal siyang bawasan o kuhanin. Pag holiday o weekend dito, napakaraming tao dito. Nagmumuni-muni, namamasyal dito sa Dolomite Beach. Dahil napakaganda naman ng place talaga. So yun nga guys, kung may time kayo pumunta dito kasama ang pamilya, mga kaibigan, napakasarap mag-bonding dito sa Dolomite Beach dito sa Manila Bay. Pwede kayo dito magmuni-muni at mamasyal. Kaya sinabi natin pagkakataon na pumunta tayo ng medyo alanganing araw para masilayan natin ito ang Dolomite Beach ng masolo natin itong ganda ng Dolomite Beach. Ayan, napakaganda ng bato na yan ng gobyerno. Ayan. So ayun nga guys, nandito yung right side na pinunta natin ng mga display ng mga bato. Dito naman tayo sa left side.
Medyo umuulan pero mas maganda. Malalaki yung alon niya pero okay naman siya. So ayun na nga guys, tinur ko na kay Jess Community. Bye-bye. Good vibes only and God bless all. Peace out. See you in my next video, people. Bye-bye. Thank you for watching. Babu. Thank you for watching. God bless us all. Peace out.